Ito guys, no, meron tayo dito na Kia na D4CB engine. At ang naging issue nito ay ito guys, makikita naman, no, napakalakas na po ng kanyang blow by at merong lagapak sa kanyang andar. At nung tingnan ito ng ating kasama ay nakita dito na yung palang kanyang hose ng kanyang intercooler sa ibaba na bahagi ay nabutas. At ang tingin natin, posibilidad nito ay nakahigop ito ng buhangin, no, yung lupa, yung buhangin, mga alikabok. Ito yung posibleng nakasira sa kanyang piston ring. Kaya ayan guys, no, nagdesisyon na tayo na ipabaklas na itong kanyang makina para makita natin kung yung ating nakikitang problema o dahilan ay yung nga ba yung kanyang piston ring guys, no, yung naging dahilan ng malakas na blow by at lagapak dun sa kanyang andar.
Hindi ka na lang? Ito yung iba.
Ayan guys, no, nabaklas na natin yung kanyang cylinder head at tinitingnan natin dito yung kanyang mga play ng kanyang piston. At ito guys, no, papakita natin, meron tayong napansin dito sa kanyang piston number 3. At oo nga pala guys, itong kanyang piston number 3, ito pagka titignan mo ito sa kanyang intake manifold, ito yung kumbaga pinakamalapit dun sa entrance ng kanyang intake manifold, no?
Dara, di makuha na.
Yung papasok yung hangin, ito yung pinakamalapit na butas dun sa piston number 3, dun sa cylinder number 3.
Release na lang kita siguro piston na piston ring na dugay po.
Kung makikita nyo yan guys, dyan sa may cylinder piston number 3, ay mayroon tayong talaga nakikita ditong dun sa ibabaw ng mga buhangin.
Babaw na lang siya. Sobra na po siya. Release na lang po na kay
Ibig sabihin guys ay nakahigop talaga to ng buhangin guys, no.
iya. Amo man katong 3S siya lang kita mga kami.
Ang naging sanhi, naging dahilan ay yung kanyang hose ng intercooler dun sa may ilalim ng bumper sa ibabang bahagi ay nabutas at mayroong punit guys, no.
Yung 3S nga balik. Mo gani ang 3S nga naibukas. Iya.
Yun ang nakita natin dahilan kung saan nakahigop ito ng mga buhangin guys, no. At nakasira tuloy dito sa kanyang piston ring guys.
Release na lang kita siguro piston na piston ring na dugay po.
At ito guys, siyempre papalitan na natin to ng piston ring para maayos na to guys, no.
Babaw na lang siya. Sobra na po na siya. Sobra na po na kay luya niya ang
Fast forward tayo guys, no. Dito nagkakabit na kami ng kanyang cylinder head at itong ating kasama ay nagto-torque nitong kanyang mga cylinder head bolt. At di na natin na ipakita yung pagkakabit natin ng kanyang piston ring kasi medyo busy din tayo dito sa shop guys. At maya-maya siguro guys, no, masusubukan na natin itong pandarin para makita natin kung okay na ba siya, no, yung ginawa natin. Hindi na ba siya malakas yung kanyang blow by at yung kanyang lagapak na andar guys, no. Sige guys.
Ayan guys, no, napaandar na natin yung kanyang makina. At tinitingnan natin dito guys, ayan, nakikita natin, okay na siya guys, no.
Okay, basta alright.
Hindi na siya kagaya nung dati na napakalakas nung kanyang blow by dito. At pati yung kanyang andar guys, kung pakikinggan natin ay pino na, no?
Katong biya.
Hindi kagaya nung dati na mayroong lumalagapak. At kung titingnan natin dito sa kanyang dipstick, kasi dati yung pag binuksan natin yung kanyang dipstick ay talagang bumubulwak yung kanyang langis dito guys, no. Yan, pakita muna natin yung kanyang dipstick. Ayan. Okay na siya guys, no. Di na siya bumubulwak yung kanyang engine oil dito. Ngayon, pagkumparahin natin guys, no. Ito yung dati guys. Ayan. Yan yung dati. Makikita natin napakalakas ng kanyang blow by. At maririnig natin yung kanyang andar na meron talagang lumalagapak. At ito naman siya ngayon guys, no. Malinis na, walang kahit kunting blow by, wala.
Okay, basta alright.
So, okay na to guys, no. Ang paalala lang natin, lagi nating i-check yung ating mga
Katong biya. Maubot na?
hoses guys, no. Kung nagpapa-PMS tayo, nagpapa-check tayo, tingnan natin yung ating mga hose sa air cleaner, papuntang turbo, yung galing turbo naman papuntang intercooler hanggang doon sa kanyang intake manifold.
Pre, sini na.
Pa-check natin yung mga hose niyan guys, no, para pagka merong napunit, makita natin agad nang hindi makahigop ng mga buhangin guys na makakasira dun sa ating mga piston ring.
Balik, balik, balik.
Sige guys, salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.